Hello mga katrops! Isang magandang buhay at magandang gabi. So ayan, naimbitahan tayo ng isa nating katropa na magbe-birthday. At ito nga, nagkasundo kami mag-swimming party. Ayan! So pagdating namin dito sa resort, mga katropa, inihanda na namin yung mga pagkain. At saka bago ang lahat, ah, magpipray muna tayo. Alright! At kakantahan natin ang happy birthday na ating mga birthday celebrant. Walang iba kundi si Kuya Danny at Ate Nelia Dadya. Okay.
Salamat, maraming salamat Ama sa gabing ito. Binigyan mo po kami ng payapang araw sa aming Lord, pagdasal po sa aming pagkain ng aming Ama. Magsilbing lakas ng aming pangangatawan naway ingatan niyo po ang bawat isa sa amin, maging maayos at mapayapa po kami sa pagdaos ng aming pinagkasiyahan sa araw. Lahat ng ito ay magalang Panginoon sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Ligtas.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday!
Happy
Happy birthday!
Happy birthday to you! Woo! Kailan yon?
Ah, wala pang birthday.
Ay! Ay, Kuya Danny, sorry!
Ay, hindi ba kita? Diba? Happy birthday! Hoy, kanta mo!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Ayan, happy birthday Kuya Danny and Ate Nelia Dadya! Woo! Holiday.
Happy birthday, Dad! Birthday mo pala.
Kasunod ko yan.
Mm-mm.
May
Mm.
The next morning.
Ayan, shout out and good morning everyone, mga katropa. Andito tayo sa Mataro Resort, Antipolo, Rizal. Oh, ayan, kasalukuyan ng naglilingas ng apoy ang isa nating katropa.
Ang ganda ng Ang prinsesa ng apoy.
Naglilingas na, naglilingas na para sa pulutan.
Andito na yung prinsesa ng apoy.
<laughs> At ito yung ating uh, birthday celebrant. At saka yung kanyang husband, um, birthday celebrant din dahil para sila ng uh, buwan ng birthday.
Prinsesa ng apoy nga eh.
O, di ba? Nandito na ating tropang Lydia, tropang Bronzy. Good morning! Kumusta naman? <laughs> So, ayan, actually mga katroops, overnight na kami, overnight na kami. At ito, umaga na, umaga na. Inihahanda na naman nila yung swimming pool. Nililinis na ng mga tauhan.
Pala yung saging dito.
At inihahanda na sa mga darating na bisita. Alright! Ayan, di pa kami pwedeng lumubog ulit.
Dahil nililinis pa ang pool. Oo. Andito na natin mga kasama.
Sabi hindi kami naglublob kasi hindi pa tubig. Marami pa katao kagabi.
Good morning, guys! Hello! Say hi to my vlog.
Hello, vlog. My name is ano, Bini Aya.
<laughs> Ayan, ang reyna ng Matari. Matari <laughs> Resort. <laughs> So, ayan ang lugar na to. Super relaxing dahil hindi siya ganong matao. Hindi kagaya ng ibang pool na overload. Diba? Kabagis Vlog.
Kabagis! Yeah! Tangin na nga.
Ayan. Magdamag, magdamag mga katrops. Walang tulugan na to. <laughs> Magdamag ang kasayahan dito sa Matari Resort.
Eh, cactus mo namumunga. Yo.
Ha?
This mine?
Bunga yung
Oo nga, no.
bunga niyan.
Wow, bagay sa akin. Mastigmatism. Mastigmatism ako eh.
Ha? So, ayan mga katrops, ang saya-saya. Overnight, overday. <laughs> Shout out everyone! Tropa Vlogs one oh one.
Okay, mga kabagis. Ah, shout out kay ano, Ma'am Hinot Channel.
<laughs> Ayan, andito kasama natin ngayon si Kabagis Vlog. O, di ba? Yana Vlog, asan ka? <laughs>
Lalo na kay ano, kay Tropa Vlog one oh one.
O, di ba? Ang saya-saya lang.
Kay Ma'am Griselda Alfaro. At kay Ma'am Joy Salem.
Oh, si Kabagis Vlog na nag-shout out.
Shout out kayo nagluluto ng lempo!
<laughs>
Come on, let's go swimming!
Dapat ang bawas ka.
Sino kumanta?
Hindi.
Si ano, Gian?
Sino?
Gian.
Ah, si ano? Si Lydia eh.
Ay, umiyak.
Mga katropa! Wag muna tayong umuwi. Dito'y tahimik. Walang marites!
Walang marites!
Oh, ano, taya, taya na, taya na. Diyan si Joe.
Sino? Si R R. Ay, nakakano? Ano si Pinataas sa malalim pupunta ang kadaya. Nauubusan ako ng hangin. Nagagalit na naman si Mang
Sumakay din siya. Sabi ko, sakay yung loob. Bakit? Para pumunta ka doon. Sinubukan ko kami karon tapos tinulak niya. Sinakay niya, tinulak yung loob sa niya.
Sabagay, may lifeguard na tayo.
Ay, si Kay Gani.
Ay, ano?
Ma'am Sosa, pwede ka na tumawid kahit na magkaroon ka ng pulikat.
May lifeguard na.
Hala, paaraw na, day. Salamin na din ang.
Ma'am Sue!
Hindi naghanap ko sa katawan niyan. Nagkaroon yan.
Ano, ano, ano?
Tatalon. Mag-dive. Dive. Mag-dive. Teka lang nga rin to, may lifeguard naman.
Araw na kayo, may lifeguard na.
May, may personal lifeguard.
No diving.
Oh.
Sabi na diving daw.
Ma'am Susan!
Kasi walang lifeguard naka-duty.
Wala.
Ano, nagsawa ka na?
Gusto ko ba, ma'am? Asan na?
Dali, dive ka, dive!
Hindi man ako marunong mag-dive. Hindi ako marunong mag-dive. Asa ba yung mababaw?
Dito lang! Dive ka dito!
Ito yung mababaw. Malalim na yan eh.
Parehas lang yan. Ipit lang to, te.
Mababaw lang.
Ma'am, so patayo
B B M. <laughs> Ay, Leni kayo, oh. Oh.
Paringpin niya eh.
Leni nga kayo eh. Oh, lahat puro nakapink.
I-reels mo yan! I-reels!
<laughs>
Patayo mo, guys. Patayo. One, two, three. Duterte! Leni! Leni! No! Duterte! Duterte! Duterte!
Eh, ka tropa, tropa. <laughs> Leni ka, Leni. Uh, Duterte, Leni.
Hindi kasi ha.
B B M. B B M. <laughs>
Leni! Leni! Duterte! Lumala, baby!
Ayan na. Hindi nyo malaman kung sino. B B M o Duterte o Leni. Walay kay Sara. <laughs>
Na-blanco eh.
Gian? Gian?
Ganta na lang.
Bakit mo
Sa'yo ang linaw ng sa akin ang labo.
Malinaw. Naka-live ka, Led? Naka-live ka?
Albi tumawag.
Ah.
Ha?
Much, much, much later.
So ayan, the game is over mga katrops at pauwi na tayo. Ngunit sa daan pa lang ay makukulit pa rin mga tropa natin. Full of energy, parang hindi sila napagod. <laughs> Mga pasaway. So, sa mundo ng Y T World, sa mga solid nating supporter dyan, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa ating small YouTube channel. Ayan. Thank you for watching mga katrops. Mabuhay tayong lahat.
Kumain ng kamote dyan.
And God bless us all.
Dinat yan, dinat yan.
Tinira na naman si Nelson.
Galing naman kasi
Tinira! Sabi na naman ito, nakita mo na naman.
Magkatabi kayo. Magkatabi na kayo niyan.